So nandito naman tayo sa about ng mga tools natin, mayroon siya rito, no, sa mga update na naman natin ito, no, kung magkano mga presyo natin. So yung mga pakualam boss ha. Yung mga ano natin. Ito mga bito, na alam ito na pang ano, panghigpit, no. Yan sa mga nagwi-welding diyan. Magkano benta ito, boss? Magkano to? Eh, 100 lang daw ito mga ganitong ori na tools natin. Pwede na ano, mabili natin. So mayroon tayong mga screwdriver natin dito. Ang screwdriver natin?
50. Baliktaran yan.
Baliktaran to, 50, okay na to. Doble kara. Yan, 50 pesos lang mga about mga yan sa mga panggripo siya, mga laboratory, mayroon siya mga ano sa laboratory natin ito para makakuha tayong idea, no, sa mga about. Boss, para makakuha ng idea, magkano nga presyo pa nito?
70 na lang yan.
70 lang din sa mga laboratory natin, sa mga gripo natin, mga isa, sa mga bentahan, sa mga pangmasang pang presyo, ikumpara natin sa marketa, no. Yan, eh, sa mga gripo katulad nito, mayroon pala tayo sa ano, sa laboratory, sa lababo rito mga ito, boss, magkano? 100 sa mga lababo to mga isa. Yan. Mayroon tayong stainless dito mga isa. 100 din to mga isa. Mga stainless ha. Yan, may mga fittings tayo rito sa ano. Yan mga about ng ganito. Yung mga ganito sa mga gripo, sa enduro din. Yan mga ganito. Yan, pwede niyo maabil dito sa mga latagan dito sa Burautan mga isa. Yan, sa mga thank you, thank you. Thank you. So, yan, may sa mga hinge natin, hinge.
Lugi na may-ari, lugi.
Talaga, t-shirt, no? Sa t-shirt natin, tatlong piraso ay 450. Yan, sa mga abat na, yan, mga hinge niya na short ni boss, no?
Ito, ito, ayun, ayun, sunod ko na, oh.
Yan, sa mga accessory niya at mga gamit ng mga electrical, mga skin tape, duct tape. Yan, halo-halo niya, mga duct tape niya, mga presyuhan dyan, mga guys. Yan. So, dito dapat tayo sa mga ano, yung ito pa. Put, put, put.
Ay, papunta to, ay.
Wala na. Balot-balot.
Mayangin niya, mayangin pa.
Oh, wala na, iyak na. Yan, about ni ano. Oh, malungkot ka ngayon, boss. Mga malungkot, wala pang bonbon na mano?
Meron na.
Mayroon na.
Tayo ba wala? Meron.
Yan, sa mga sapatos natin, boss. Magkano pa naman yan? 500 ang mga presyo ng sapatos ni boss, no? Yan, sa mga accessory niya, dyan, marami mga, yan. Oh, good morning.
Oh, good morning, good morning.
Oh, shout out sa mga magaganda dyan.
Yung piraso dyan, dual, 480. Yung single, 380. Oy, doon, doon, suot ko. Ito, tatlo na to.
Yung sa stainless ba, magkano?
80,
Hindi, yung stainless double burner? 850. So, ang pangkala natin double burner mga ito, 850. So, ito boss,
Ito, may color.
1.5, negotiable pa siguro. Oh, 1.4, negotiable pa yun, no? Yan, sa mga about na. So, mayroon tayo dito mga guys. So, yun.
Iba-iba, iba-iba kulay.
So, boss, ito mga ganito, magkano? Ito, boss, magkano?
380 at saka isang 380, isang 480.
380 at saka 480. Yan, sa mga...
Yung 480, ano yun, pwede pang gasol.
Oh, yung itong 480 mga guys, so pwede sa tangke, pwede pang gasol. So, mayroon kasing tangke.
50 pinakamaliit, original. 550 pinakamaliit, original po yan, ay, ano, Philips. Branded po yan, mga yan.
Yan, nandito kay La Boss Danny.
Meron doon po, 3,000 po. Eh, mga branded po. Anong mga ito eh, anong ano niya, model niya. Iba, tatak lang, walang model.
Solar light. Solar light. Yan.
Tapos,
Charge yan sa ano lang, di ba?
oh, araw lang po. Tapos meron ako 200 watts. Bigay ko sa'yo, 1,000.
Ayan.
Yes! Isa, 1, 2, 3.
So, yung mga iba't ng mga pangkusina. Ito,
Yan naman guys, oh. Ito, kailangan nyo to. Lalo na pag nasa probinsya kayo ng guys, o dito, na may negosyo kayo.
1, 450.
Yan, pwede pa sa inyo mga idol, oh.
1, 3, sige kuya, malapit na katotohanan para kahit pa paano. 1, 3, bigay mo niya, wala na, last time ito, wala na. Mahirap tayo makakuha niyan. Ito, bigay ko sa'yo ng 720, benta lang ako. 750 sana, 720. Dalawa lang mga ako. Okay, sige. Yes niya, oh. Oo.
1.5.
oh, yung pampainit.
Isa lang nilalabas ko kasi store sa motor.
Oh, yan. Sa mga lalagyan ng ano, yung itong, yung mayroon ng customer.
Pero pag ano, na madali, may bike naman, ha?
So, yan, nabili.
Galing ng Caloocan sila.
Sige, 800 lang tayo.
Oh, yan.
Dapat niya may 20 na lang ako eh. Para 800 ko ano eh.
Nabili na kagad yung double burner, 1,550, negotiable pa ang presyo niya mga guys. Double burner.
Wala, hindi kayo takot. Magkamali kayo sa mall kung magkano yan. Akin, mababa lang ako kasi retailer ako. Baksak ko ang
Oh, tingnan mo. Takip na ba? Oh, yan.
mabigat yan, di manipis yan kuya. Magandang klase yan.
Diyan sa ano yan.
Oh, ayan oh, tapos ayan. Pwede naman yung malaki lang ito. Pwede lang, pwede ito lang pag nagano, dito.
Ah.
Yung ano, yung pang-spray. Ito ba, testing natin ito ha.
So, yan, hindi.
So, magkano naman bili?
Tingnan natin ang tawag niyan, pre.
700 binigay ko na kayo.
Magkano yan?
Wow.
Ah, ano yan?
Kaya lang may kasama, kaya binigay ko.
700 na lang.
700.
So,
May kasama ko.
So, yun ka.
magkano?